Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the hashtag WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be a part of this growing family. Officially, we are now um, more than ten thousand subscribers. Thank you, thank you so much, guys. God bless you all. At saka syempre, malapit na po tayo sa ating inaasam na twenty thousand subscribers milestone. Maraming salamat po sa inyong lahat, ha? Sandali lang po ha, siniset up lang po natin. Ay, mag-live po tayo ngayon ha. Dali lang po. Kamusta po kayo dyan? Mag-comment lang po kayo dyan ha. Mag-comment lang po kayo. <laughs> Palit ano. Ayan, naka-live po tayo ngayon sa YouTube. Maraming salamat po sa inyong lahat, no? Live po to. At saka syempre, ang katanungan natin, bakit nga po ba si Yorme Isko Moreno ang ating dapat ihalal pagdating po ng May twelve, uh, twenty, uh, May twelve po, no, sa eleksyon sa, dyan sa Maynila. Syempre, di ba, marami po siyang resibo, kumbaga, no? Eh, i-share niyo po ito, ha, sa inyong mga community. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no? Yan. Okay? Dali lang po, ha. Ala, ayun. I-on lang natin yung ating monetization. Yan. Okay, pag-usapan po natin po, ha. Eh, nako. Magkano naman po kayo dyan? Mag-comment lang po kayo dyan sa ating, ano po, naka-StreamYard po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo, no? Eh talaga naman, no? Bakit nga ba? O, eh kayo, bakit nga po ba si Yorme Isko Moreno ang ating i-elect? Ang inyong i-elect? Sige nga, sige nga. Magkano nga po tayo, magtapatan nga po tayo. Ah, kung talagang Iskonian ka, ah, i-ano po, ano, ilatag niyo po dyan. Bakit nga po si Yorme Isko Moreno? Para naman mabasa po ng ibang tao. Eh, ang hirap, baka nga uh, tayo lang po nagsasabi, no, ano? Hindi naman, kasi marami po tayong mga uh, kasama na talagang Iskonians po, no? Mga dating kasama sa trabaho dyan sa lungsod ng Maynila. Okay? Ayan, ha? Eh, on the spot, bakit nga po ba si Yorme Isko Moreno? Ha? Eh, talagang grabe, ha? Uh, sa mga town hall meeting po. Okay? Sa mga town hall meeting, di ba? Oh. Saan po ba yung mga town hall meeting?
Uh, minsan po sa S M, di ba? S M, Robinsons, uh, yung meet and greet dyan sa mga barangay, sa mga kalsada, sa mga piyesta, ha? Sa iba't ibang mga barangay, no? At syempre, kwentuhan dyan sa kalye. Eh, iba talaga sinasabi ng tunay na survey sa mga tinatanong ng Batang Maynila. Bukod pa ito sa tanong ng mga commission political survey, no? Opo. Opo, hindi po kayo nagkakamali. Totoong, to, to, totoong totoo po ito. At talagang tunay na mas marami ang naniniwala na karapat dapat na ibalik ng alkalde ng Maynila si Francisco Yorme Isko Moreno Domagoso ng Maynila sa twenty twenty-five midterm election. Tapos na po ang eleksyon. No, as far as we are concerned, tapos na po ang eleksyon at mananalo at panalo na po si Yorme Isko Moreno. Baka kayo, yung mga nanonood, hindi pa po alam, no? Ay nako, i-ano nyo po, no? Ayan. Eh, bakit ayaw? Bakit hindi maka, ano? Hindi po tayo nakakapag, ano, ah, walang monetization, ah. Bakit ganon? I-check ko lang po, ah. Details natin. O, kamusta naman po kayo dyan? Ilatag niyo po dyan. O, Esam, how are you? Okay, yan. Si Esam. Okay, Esam, Esam. O, kamusta ka na dyan? How are you doing? Yan. Ano lang po natin, ha? Nakatagsa man. Si-set up ko lang po, ha? Kasi medyo, ano, may problema. Ah, kasi bakit ganon? Ayaw mag-monetize. Ah? Okay, naka-live po tayo mga kaibigan ko, ha? Yan. O, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga nanonood. Okay, oh, naka-off naman. Naka-on dapat. Ayan. Okay, yan. Yan. Okay, nakano na po. Okay, maraming maraming salamat, no. Yan, oy. Yes po, Jane from Jane Pukuda. Yes, landslide na po. Win na po uli si Isko Moreno. Tama po. Yan po talagang sinasabi natin. Ito, di po ba? Dahil nga po, alam nyo, uh, hindi naman po sana tatakbo yan si Yorme Isko Moreno Domagoso, no, ng pagka-mayor. Ang tatakbuhan niya dapat ay senador. Kaya nga lang, marami po nagsusumbong sa kanya. At siyempre, nakikita niya naman po eh, dumadaan naman po dyan siya sa Maynila, nag-stay naman po dyan siya sa Maynila. Ha? At siyempre, sinasabi rin ng mga, mga kasama niya dati, mga kasama niya, no? Yung mga konsehal, ah, yung mga uh, mga kasama niya dyan sa politika dyan sa lungsod ng Maynila, at nakikita niya, dugyot na ang Maynila.
O, di po ba? O, kaya po napilitan siya na sumang-ayon na tumakbo bilang mayor ng Maynila. Eh, it so happen na talaga namang si Yorme Isko Moreno ay may, may mga resibo at may mga nagawang maganda, no? Kaya nga po, isa po sinasabi ng marami nating kababayan dyan sa lungsod ng Maynila, including Jane uh, Fukuda, no? Shout out sa iyo, no? Sumagot sa tanong kung bakit si Isko gusto nila ulit ang maging mayor sa Maynila. Kayo po ba, bakit niyo po ba gustong ibalik? Bakit niyo po ba gustong i-elect, no, si Yorme Isko Moreno Domagoso sa lungsod ng Maynila pagdating ng twenty twenty-five election? Seryosong usapin po ito, no? Seryoso, seryosong usapan, usapan. Ah, pag-usapan po natin ang kaseryosohan. Bakit nga po ba, no? Ano po ba ang nakikita niyo sa kanya? Ano po ba yung nakita niyo noong twenty nineteen to, to twenty twenty-two? Hmm. Ano po ba nakikita niyo sa ngayon? No? Nung nanunungkulan si Mayora Honey Lacuna. Ano po ba? No? Yun po ang ano natin eh, no? Eh, yung ibang kandidato, kuda lang. Ah, alam niyo yung kuda. Kuda lang ng kuda. Ha? Okay? At saka, sabi, sinasabi, eh, well, eh, ano daw, no? Hindi daw eewanan, no? No, nag-corny jokes pa si Mayora, eh, no? Oh, nababara tuloy siya sa social media. Pero, tignan niyo po, no? Ano lang eh. Grabe. Ano, nagpunta ako dyan sa Intramuros, sinikot ko yan, nilakad ko yan. Nako, Pedro Gil, nilakad ko yan. No? Uh, Sampaloc, Quiapo, Santa Cruz, ah, uh, Espanya, okay? Uh, Paco. Nako, napakadumi. Ah, ay dyan na lang sa lungsod, dyan sa City Hall mismo, mga kababayan ko, no? Diyan sa City Hall, napakadugyutin talaga, no? Kung talagang iaano natin, pasensya na po ha sa word ha. Eh, kaya lang, may budget naman po yan. Eh sabi, naubos daw ang budget sa pangungutang. Nako, bakit natin ilulusutin pa yon, di ba? Oh, to, to, napanood ko po ang, ang ano, grip meet again ng Kaagapay sa live ng mga Yormes vloggers. Goosebumps talaga. Ang dami ng tao, I always watching Japan. Oy, o, tingnan nyo, no? Thank you very much, Jane Fukuda. Okay? Ayan po ha. Kaya nga po, kung may kamag-anak tayo, kahit po tayo hindi taga Maynila, no? Kahit po nasa ibang bansa po tayo, siguradong sigurado po ako, may mga kamag-anak po tayo dyan sa Maynila. Kung hindi naman, dating katrabaho, mga kaibigan, no? Ayan, mga siguradong sigurado po ako, no? Sabihan niyo po sila. Sabihan niyo po sila na, ay, nako, tapos na po ang eleksyon. <laughs> Ah, di ba? Eh, yung ibang kandidato, kuda lang ng kuda at pangako ang naririnig natin sa kanila. Walang saysay eh. Nako, wala, wala tayong nakikita para yung mga kuda ng kuda na ganyan. No? Wala lang. Sabi sa mga kanto, salitang walang gawa. No, di ba? Totoo naman, salitang walang gawa. Nako, Ah, hindi daw siya bulera. Oy, naku, hindi naman kailangan maging bulera. Ipaalam mo kung may nagawa ka. Eh kaya lang, hindi mo na nga kailangan ipaalam dahil nakikita naman sa dalawang mata namin, no? Sa dalawang mata ng mga tao, no? Nagpupunta diyan, dumadaan, no? Welcome Rotonda, makikita mo na agad, di ba? Papuntang Espanya, U S T, no? Lacson, okay? O, yung Sampaloc area na yan, kaliwat kanan. O, pagdating mo sa sa Morayta, napakadugyutin din Morayta, Diyos ko Lord. Recto. O, pagdating ng Recto, Quiapo. O, no, Recto, papuntang ano doon, no, ba? Um, Tutuban, Divisoria. Nako po. Nako talagang, nako talagang uh, dyan sa ano, sa Santa Cruz, ah, Intramuros, no, City Hall, no, uh, Taft Avenue. Nako po. Okay. Uh, Pedro Gil. Okay. Diyan sa ano, sa Santa Cruz, no? Napaka hindi ko po talaga maintindihan. Eh, di ba? Oh. Nung alkalde si Yorme Isko Moreno, mga kaibigan ko, talagang may mga pruweba at may mga nakita at nagawang magagandang proyekto. Ah, sa, saan ba? Paki-enumerate nga po sa housing. Di po ba? Vertical housing o education o vertical education building, di ba? Hindi lang 'yon, may laman, no? Health, no? Pinaano, pinaganda yung mga ospital. Pero hindi lang 'yon, may laman. Ayun po maganda do eh, di ba? Mga kaibigan ko, nung kasagsagan ng uh, COVID, no? Yung pandemyang COVID na uh, sana wag na pong mangyari sa atin, ah, sa ating ano, sa ating bansa at sa buong mundo. Oh, pero si Yorme Isko Moreno, maagap at masikap, ah, masipag sa pagkilos si Yorme Isko at ilang daang libong Manileño, at hindi lang Manileño ha, ang nailigtas uh, sa perwisyo at kamatayan dala ng pandemya, hindi lang po Manileño, pero sa iba't ibang lugar ng Pilipinas, nagpuntahan dyan sa lungsod ng Maynila. Daming nawala ng trabaho noon, gawa ng pandemya, Diyos ko Lord. No? Pero sa maraming proyektong pabahay, infra projects, nabigyan ng hanap buhay, nabuhay ang pag-asa, naiibsan ang hirap ng mga jobless Manileño. No? Ito ha, tax incentives, tax holidays, mabilis na approval ng mga dokumento sa pagtatayo sa negosyo ang ipinapatupad ni Yorme Isko Moreno Domagoso sa city government, no, para sa nalugi at maraming negosyo. Yan. Okay, we support Isko Moreno since twenty nineteen until na tumakbo si Yorme na presidential until now. Forever Isko Moreno Domagoso kami. Kaya please, wag na pong magpabudol uli. Be wise, choose na po sa pagboto. Tama po, no?
Ha? Kaya po si Yorme Isko Moreno Domagoso lang ang ating ha, i-elect mga kaibigan. Kaya nakapagbukas ulit, nakabangon ulit ang mga naluging negosyante at nag-engganyo ang lokal na dayuhang investor. Alam ni Yorme Isko Moreno ang epekto ng ganitong estratehiya sa ekonomiya. Magaling ito eh, no? Anya, may multiplier effect ang maagang paglalakad ng permisyo sa negosyo at maluwag na pautang sa bahay, sa buhay at kabuhayan ng mga tao. Di po ba napakagaling, no? Naniniwala mga kaya sa kalakayan, kakayahan, diskarte at talinong Yorme Isko Moreno Domagoso, kumbinsido ang mga batang Maynila na dapat nang ibalik itong alkalde na ito, no? Naniniwala mga batang Maynila na kung si Yorme Isko Moreno Domagoso ang may timon o handle, no? Talagang naglilid dyan sa City Hall ay madaragdagan ang mga proyektong pabahay na tulad ng Condominium one and two at iba pang magagandang housing project, base community na kompleto sa paaralan, ah, recreation area at iba pa. Kung si Mayor, ah, si Isko Anila, may sasaayos ulit ang mga napabayang lugar at hindi nagagampanan. Ayan. O, shout out Tapetes Fufu Kom Gidaso Santos. Naniniwala ang buong uh, Maynila, no? Talagang tiwala sila kay Yorme Isko Moreno. Ah, talagang nakapagpatayo ito ng karagdagang ospital, health centers at iba pang pasilidad ng gamutan sa siyudad ng Maynila. Kaya iboboto uli ang tinanong si Yorme Isko bilang alkalde ng twenty twenty-five mayoral elections. Kung si Isko ang mayor nila, talagang uunahin, no? Ito ang pagkakaroon ng mga dekalidad na paaralan at sa elementarya at high school na kumpleto sa computer at may air conditioning pa. Nako talaga naman, no? Yung bilis kilos na plataforma ah, ni Isko sa awa ng Diyos, basta maging mayor uli si Isko ay mararamdaman sa buong Manila. Nako talaga. Ha? Oh. Di po ba? Marami po talaga nagagawa si Yorme Isko Moreno Domagoso. Kaya po, no, sabi natin, tapos na po ang eleksyon, pero uh, panatilihin natin suportahan at bantayan ang boto ni Yorme Isko Moreno Domagoso. Hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo.